Isa sa mga dahilan kung ba't nasisira ang ABS module dahil sa kalumaan ng inyong brake fluid. Ngayon ay magpapalit tayo ng brake fluid, subalit sa kasamaang palad nasira ang ating vacuum. Kung kaya't may ituturo ako sa inyo na isang technique pwede nyong gamitin kung wala kayong pang-vacuum ng brake fluid. Pumutol lang ako dyan ng isang gear oil, tapos nilagyan ko na ng fluid. Papunta yan doon sa bleeder, sa pinakailalim, dapat manatili yan bukas. Kung mapapansin nyo, bumubula kasi nga pinipiga-piga ko yung ibabaw niyan habang may lamang fluid yung pinaka-brake master. Ang purpose natin dyan para magsalubong yung nasa ilalim at yung nasa ibabaw. Yung nasa ilalim, yun yung pinaka-lock para wala ng hangin na bumalik. Then etong sa ibabaw, ito yung tutulak sa hangin para lumabas naman doon sa pinakailalim hanggang sa magsalubong yung dalawang yan. Yan ang pinakamabilis na paraan. Salinan nyo lang hanggat hindi nyo nakikita ang hindi nauubos yung bula doon sa may mismong pinagputulan ng gear oil kasi may fluid din yon. Yan, piga-pigain nyo lang yan. Huwag nyo ilalak yung inyong bleeder. Lalabas yung hangin dyan. Ayan o. Pag napansin nyo na wala na yung hangin, kahit anong piga nyo, wala nang bumubula, pwede nyo nang isara. Then yung matitira niyan, pwede nyo isalin dito sa ibabaw. That's it. Tapos na. Pag piniga-piga nyo yan, okay na yan. Yan o. Tanggalin nyo lang yan. Tapos ibalik. Medyo nakatipid pa kayo dahil kayo mismo yung gagawa na ito. Ayan, seryoso ang video na to kaya hindi tayo gagamit ng mga makukulit na words dito ha. Kasi talagang may matututunan kayo dito. Ayan o. Tingnan nyo o. Ayan o, unti-unti na siyang tumitigas. Hanggang sa makuha nyo yung pinakatamang tigas niyan. Kakapiga-piga nyo dyan. Then salinan nyo na lang din. Lagay nyo sa tamang level. Tapos check nyo rin yung inyong brake pad. Kung makapal pa o manipis. Kung makapal pa, saktuhin nyo. Kung manipis, medyo taasan nyo ng konti. Ay, kung manipis, medyo babaan nyo pala ng konti. Alright na yan.